Yung kabayan, no, parang nakadikit dito. Oh. Kaya nga, kitang-kita mo yung ano.
Nako po, yung tinayong barangay hall pala dito, halos nakadikit na sa pader nitong Binondominium. Grabe pala yung nangyari na construction. Kaya matatagalan ito onte ng pag-demolish, no, kasi baka masira yung harap ng Binondominium. Grabe yung pagka-construct nito. So tara, ito po yung part 2 ng ongoing demolition. Dito yan sa District 3. Actually, pangalawang barangay hall na to na nakatayo sa bangketa.
Kung sa inyo ha, July 21, 2025. Bago yan, press na press. Tumulundag pa.
Oh, fresh na fresh, di pa nagamit, no?
Ha?
Sir, di pa nagamit.
Hindi, nagamit naman na, kaya lang, mali nga yung paggamit.
Nagamit na rin yan. Okay.
Di ba? Oh, 2 metro lang yan, mula rito hanggang doon, 2 metro, tinayo yan. Di ba? Oh. Walang permit ang sidewalk. Ha? Walang SUP, wala.
Wala. Hindi sumunod sa proseso.
Wala, wala. Oh. Bawal yan.
Pero yung luma dyan, kasama yan dyan, no?
Dalawa yun, ayun pa isa, oh.
Ayun pa.
Ah.
Ah, obstruction din.
Yan, ang pagkakaalam ko dyan, tatayuan to ng ano, Binondominium to.
Ba, no, naging aberya pa tong paggawa ng barangay hall dito. Tiyan mo, parang nakadikit dito sa Binondominium o ditong pader. Oh. Ayan, no? Tingnan natin. Yung kabayan, no, parang nakadikit dito. Oh. Mukhang aberya pa to, no? Ayan, no? Dikit na dikit dito sa pader ng Binondominium. Ito yung likod niya, oh. Kaya nga, kitang-kita mo yung ano. Parang sinuksok lang pala, no? Grabe yung paggagawa nito. Ito yung sa likod ng CR niya.
Saka yung oo. Baka, oh, tignan mo, oh, yung pader ng ano, pader ng Binondominium, ginamit nila. Oh, tignan mo, sa sobrang pagpilitin. Ginamit yung ano, pader ng ano eh, Binondominium eh, oh, tignan mo. Natural. Sasama yan pag ano. Ang problema lang, yung binadgetan, maling lugar. Walang permit eh. Walang zoning permit. Walang building permit. Walang DPWH permit. Illegal obstruction. Obstruction. Lahat ng kaso, nandyan na. Oh, tagalin na. Tagalin yan. Ano yung natin? Natin.
Kaya nagla-live? Yes, Joel Esperado. Kahit pag
Kasama yung kabila, sir? Ito?
Ano?
Itong barangay, sir, kasama din yan?
Kasama yan. Yun nga ang una sana namin gigibain.
Ah.
Ang may laman kanina, may mga gamit.
Okay.
Eh, pangit namang gibain namin na may gamit pa.
Ah, pinakama na.
Pinalabas ko muna yung mga gamit.
Ah, okay. Sige, sige.
Okay naman, nailabas naman yung mga gamit.
Yung bagong pwesto ng barangay hall, sir, meron na daw dito.
May barangay hall sila dyan sa loob eh.
Ah, sabi nila maliit daw kaya nagpagawa ulit.
Sa totoo, maliit. Kaya lang, kaysa namang wala kang barangay.
Ah. Oh, di ba?
Barangay hall. Pero meron sila sa loob.
Okay naman. Maganda na pala yung loob, sir. Nagpagawa pa nito, no?
Ayan, sa loob ng building na yan, meron silang barangay hall dyan.
Oo. Ayun pala, yun, ah.
Oh. Tapos nagpagawa lang sila uli dito.
Bago lang to, sir. Parang kailan lang, no?
Kailan lang to? Kailan lang.
Hinahabol, no?
Ay, ginigiba na nga namin yun, oh.
Ah, sir, oo.
Oh, hindi lang natuloy noon yan. Ginigiba namin noon yan.
Ah, ito, sir, yan, ah.
Oh, hindi siya natuloy. Eh, itong chairman yata, nagpatayo pa ng isa pa.
Oh. <laughs> Okay, okay.
Pero, gigibain din kasi, oh, kasi may plano rito, papaayusin to, papagandahin to eh.
Gigibahin din. Okay, bangketa rin, sir. Pero walang plano, sir, yung Binondominium 2.
Meron, magtatayo ng Binondominium 2. Hindi pa lang natin alam kung saan ang location.
Ah, parang plano pa lang, sir, no?
Oo, para matulungan naman yung iba pang mga informal settlers dito.
Sir. Oo, kasi may Delpan naman.
Siguro yun naman ang ililipat doon sa, oo, magtatayo pa ulit ng isa.
Ganito naman, sir.
Baka mas maganda pa.
Ah, okay.
Ang itatayo uli ang ni Yorme.
Alright, alright. Sige.
Ulo, ay ulo. Alisin mo nga yung motor na yan. Baka maisampa yan eh. Kanino ba ito? Baka maisampa yan. Ay, ito pala si ano. Ay, ito pala kaya. Maipit na dyan, maipit na dyan. Baka maipit pa, oh. Alis ka dyan, alis ka dyan, alis ka dyan. Taas pa! Alis dyan. Oh, dahan-dahan ako. 1, 2, 3, go! Oh, 1, 2, 3, go! Oh.
Okay, ang bigat pala, no?
Bigat yan, mabigat yan.
Na maraming matutuwa, matutuwa yung mga magulang, matutuwa yung mga bata, di ba? Hindi makakaperwisyo. O, di ba? Kasi yan, pag lumindol yan, hindi mo alam kung saan babagsak yan, di ba? O. Eh, sinasabi niya, na sinasabi nila, dumaan sa tamang proseso. Eh, wala nga ang permit. Eh, paano dumaan sa tamang proseso? Wala, wala, wala yun. Hindi totoo yun.
So hindi papasa sa'yo yan, di-demolish mo talaga.
Oo, eh, kaya nga ginigiba eh, di ba?
Sir, milyon na naman po yung gastos po dyan na nasayang.
Sabi, oo, sabi, oo.
Opo.
Sigurado yan. O kaya lang, eh mali nga eh, di ba? Sana binigay na lang, dinonate na lang nila kung saan mas maganda, di ba? O, eh sasabihin, para do sa senior, ganito, ganyan. Umupa kayo ng sarili niyong lote. Doon kayo magpatayo ng sarili niyong barangay. O kaya kung ano man, di ba? O yan, magandang tanghali sa inyo.
General Sukat.
Diyan, yung sa Dagupan dyan, anong balita doon? May barangay hall doon din.
Susunod yun, lalatin
Susunod din yan?
Susunod na.
natin yan, lalatin, lalatin.
General, lahat ng mga nasa kalsada ng
Lahat ng nasa kalye, lahat ng obstruction, mapa police station yan, mapa barangay, mapa ano yan, basta yan, kailangan.
Bangketa lang, bangketa.
Kung mapapansin mo yung pa-construct pala, parang dikit na dikit pala dito sa pader ng Binondominium. Oh.
Grabe. Parang tinipid yung pagkagawa ng barangay hall, no? Tignan mo naman, no? Mahirapan i-demolish ngayon itong barangay hall. Malamang tatamaan yung ibang portion dito, no? Kaya tinigil yung paggamit ng backhoe. Parang mano-manong maso siguro to. Ano, dalawang palapag.